mga kasi sa Tangalan Municipal Police Station dito makaragahon no and uh, we have this morning police executive master sergeant Juliocio aton nga uh, uh, mespo ngayab kita ta uh, latest sa pinak latest pagid -in, investigation sir kumusta by the way asa si inyo kita sa atong investigation sa nasapuan nga rang uh, patay nga pasag kahapon ay ah, yes, sir no good good morning no sa kemog sa inyo pagpangay sa uh, Energy FM uh, radio. Mm -hmm. So, ro natabo tabo nga lang uh, pagkita ito isang kaigapsag uh, hapon. May mga bandang alas uh, 4.20 city. It hapon, hapon pala no, October mm -hmm. 14, uh -huh. 2025. Si Mr. Uh, Junil Tunggala nga na, hindi mo itatong nga tangalan ni MDRMO. Uh -huh. Ay nag-informa like, ka ito may nakita niya niya. isang ka, patay ko tanggapsag mm -hmm. sa Uh, Baybayon at Barangay Hawili, tangalan na mm kulan. -hmm. So nag-responde kagi kita, no? Kay batang ng investigator. Pag doon no? Pag abot natin sa sa lugar, ay kitang ang kita natin do. So yung kagapsag, mm -hmm. bayi ima ra. Mm -hmm. uh, una ima sa bi, -bi pa na ito kuwan. Ito uh, sabitan nga okay. uh, Barangay uh, Hawili. Mm -hmm. So, sa sa inyong uh, sa kwan okay. sa sa bagasot ta sa bagasot imaw okay dahil ging pagabot ay ging ging kabuligan yo imaw nga dagon sa bi, bi baga sir mm -hmm. So, man, sino, ano, sa ano imaw sa ano sa so sa pagpanato no pag imbestiga may isang ka uh, tinoga ito uh, beach goer nga si Mr. Rolando Saldoa imaw taga uh, poblacion ni Washington Aklan na samtang naga baktas-baktas imo sa Baybayon nakita na tanga may uh, ga utaw-utaw -guta, magapit ito sa 20 mm -hmm. mga teammates lugayon na mm -hmm. na uh, gamit tani sa una ay isang, isang kayam mm -hmm. pero yung kapitan ha uh, panggitim sa tobe ay napangita na ng uapsa kita okay. so may una nga mga mang mangingisda na naga sa ibaga Mhm kabilog ing informa in nga mambuli nga madara baro pang sa pinaka ma bayong, sa bay, may bagas at mga puso So pero so, so, aton nga hindi na nagpanawag man dayon sa sa para ma mapangubong na tayagi ah, nasabitan in, in, nga gapsag pero pag-abot man namon ay hinyo anay namon nga iagi sa aton nga sibahan para pabisingan pa oh. pangamuyuan mm -hmm. ang dunya nga si Father Itsigare nga ay maro karon nag blessing mm. -hmm. agdayon ay sa pagbulig mata ni Mayor Jean Pentes mm. gitawa ta imat bisinti nga gubong ra iya sa aton nga tangalan ng cemetery sir okay sa so cemetery mata ang going back sir, sa akon nga Uh, Pagpunta na, although daya malisod sa inyong part through paghisayon uh, hisayon kung sa si inhalin or sin oro possibly kara responsable sa pag ubra kara uh, sa gihapon sa Rayna no may mga uh, informations na kata leading sa uh, posible nga uh, kasulbar dahil karang aksidente so so far sir no uh, ga follow up invest investigation gihapon kita makaron no rather mm investigator nga pag uh, i-assist noro mga uh, mga Si CCTV footage sa mga private resort owner ito. Ano okay. ba ng inyo nga ma-review ng mga andang uh, CCTVs. Mm -hmm. uh, At then si uh, punong barangay uh, Leopoldo Tumagahan man, mm -hmm. nag-istorya man katon nga, mm -hmm. nga gina uh, assist naman do mga uh, mga nabdos ito. Mm -hmm. kung Sino uh, nung nagpa- mga may recorded dito sa health center nandang nga uh -huh. do uh -huh. So, pero ang hambay ito mga 100% ay wag ito at natabo ng mga uh -huh. makaw niya. Una mismo nga isang kanan meron na kung na yung nasabitan nga insidente. May uh posibilidad -huh. sir, inaanod ito na kung sa bali nang minagpinakara ng mga pitiya sa ato ng banwa. Posibilidad man yan. May posibilidad sir, dahil doon bakit mga mayad sa sa tubi. Uh -huh. Uh, Pato lang ni kay barangay captain tumbagahan nga, may posibilidad uh, ang aging dagsa na taon na, uh -huh. ging anod taon na ro, nasambitan nga gapsag nga, nga igto tahalin sa ibang nga, uh -huh. lugar nga gabi ging ging buwan, ging ging pilak. Uh -huh. Pero din nga nga ba kayo ina, ro, mga CCTV po din siya sa mga malapit sa rin ng lugar, mm uh -huh. particular ng mga resort owner, ay uh -huh. amang ina, uh, mag pangayo kami ng assistance nga ma ma-review. Pero so far sir negative pagin sa nagakunik. Mm. Kung may unang uh, isang katinuga, uh, oh. Uh, okay. may dagadalabi uh, nga or ano ang ang ginadala pero negative din kita na sa mga sa mga kanya sinpo. Okay, sige lang no. Uh, hoping maabot you kid know, nato ro nagkataigo ng informations para man niya ma identify aga sangagan sir kung dahil nga rin mga rin nga mga kapres karang incident mga kita no if ever nga ma sayuran halimbawa nanay or paltera kung sino pa una or may kimuan nga positively ginpilak at makaraya nga ranga uh, gapsag butang abiman na nato na matay mata na imaw hmm. ano no ano liability ng nagubra kara uh, ra no liability at nagsarit na ubra kara ay hinyos crime kita bira eh. yes okay. dahil sa pag assist na naman sa gapsag ay nine months yung timaw ra nga aging unga dahil kompleto oh, okay. part ng na kompleto ko ta. Una para umbilical cord na. Mm -hmm. So pag nasayran na aton ro or, or nanay karon nang himo mm -hmm. or partner na mm -hmm. ro nagpaunga mm -hmm. so may pag-aunggo man asan da kala nga kaso so, na dahil naga among nga pagtsanta mga one one day pagataag na naunga ra so makakasuhan ka tingarat infanticide ayun ang pinaka-hindus crime daron. Ngani nga literal arang nga uh, information sa mga serve arang nga uh, reminder or warning sa iba dinha. Yes sir. No? Yes sir. Okay. So do nga ni roro no, aton nga sa side nato na no yes ya, sa tangalan municipal police station. biar sa aton nga uh, acting chief of police kay Ma'am Pagpunis ka pwede mga muni in Juan, uh, si oh. naga Naga, no, pahisayo din kanino nga. Raya nga, nasabitan nga, insidente ay Nakakahuhu kayo ba maobserbahan mo sir do, isang ta Lapsag, ang kita kong pano na nga uh, Basta lahat ay mo nga ihaboy. Kung mm -hmm. ano nga, kung sino, o oh, nanay na. Uh, dahil labi nga ay... Nahadlo ka sa responsibilidad. Nahadlo ka sa matindugan mo rin mong obligasyon bilang nanay. Mm -hmm. Ay... Pero ang mga sabat ay... Daya nga ang pag mo ay... Saya! So, sa... Naga kuan nga maging ina ay dapat haom ka. Oh. Obligasyon mo ron, mm. dapat responsibilidad mo, mm. tatapon mo taro magiging magiging togaki mo mm. nga halin sa gino. Hmm. Sige. So, sige so, sir, looking forward kita sa uh, iba pang na possible update sa dahil karang incident. For now, thank you so much, kid sir. Aga mabuhay, of course, rong tangalan, Municipal Police Station. Thank you, sir. Energy FM Kalibo